So from KwaZulu-Natal, I came to Eastern Cape. I came to do a work here. No work, it's very hard to find work there.
Mula sa kanilang dating tahanan, mahigit sa limang daang kilometro ang nilipatan ng pamilya ni Sarpong.
I found you, I found work here.
Ngayoy residente na siya sa King William's Town sa pag-asang magkakaroon ng matatag na hanap buhay. Subalit katulad ng marami, hindi lamang ang sarili niya ang kanyang itinataguyod, kundi ang kanyang buong pamilya.
I have children who are graduates, but they can't find jobs. So all of them, we are in one place, we are sitting at home.
Sa kasalukuyan ay umaabot sa thirty-two point nine percent ang walang trabaho dito sa bansang South Africa. Kaya hindi katakataka na marami ang nangangailangan ng agarang tulong.
I've got no food in my, in my house. I've got no work. It's hard, it's too hard.
Kaugnay nito, muling isinagawa ng Iglesia ni Cristo ang proyektong Care for Humanity dito sa King William's Town ngayong winter season na mas matindi ang kahirapang nararanasan ng mga residente. Napuno ng ngiti ang bawat pamilya na pinagkalooban ng food parcels. Para sa marami, hindi lang ito simpleng pagkain sa kanilang mga mesa, kundi kapanatagan sa kanilang mga isipang laging nag-aalala tungkol sa kanilang mga kumakalam na sikmura.
Uh, three months. Three months.
It will so last maybe two months.
It, it helps, it helps, it will help, it will help.
Bukod sa pagkain, ang mga pamilya sa lugar na ito ay salat din sa serbisyong pangkalusugan, kaya't isinagawa rito ang medical mission. Libreng check-up at mga gamot ang ibinigay ng mga health workers mula sa Iglesia ni Cristo sa pakikipagtulungan ng Felix Y. Manalo Foundation. Daan-daang pamilya sa dakong ito ang nakinabang.
It's very expensive. Got food parcels, medication. We have a lot. We are very, very happy.
The food help us because some of us, we are not working, we don't have money to buy food.
Sa pagtatapos ng serye ng mga aktibidad ng Care for Humanity na isinagawa sa buong Afrika sa buwan ng Hunyo, ang pagkakataong ito ay lalong naghahayag ng patuloy na pagsulong ng mga gawain ng Iglesia ni Cristo sa pangunguna ng tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, upang matulungan ang mga labis na nangangailangan.
Praise be to our Almighty God for His great works inside the Church of Christ. From the ministers, the ministerial workers, the officers, and even the regular members, they are doing all their efforts and sacrifices With great happiness in their lives, knowing that they are able to please God because we are able to help and love our fellow men, and because of their faith and their kindness in their hearts.
<laughs> You, I'm very, very happy.
Thank you.
The Church of Christ, I'm very, very, very honored and privileged to get this uh, parcel. It's going to help us a lot.
Mula po rito sa King William's Town, ako po si kapatid na Montreville Boy para sa Africa Care for Humanity Special Coverage.